Ayan ang talong. Pwede nang harvestin. Ay, good morning, Nay.
Morning.
Na, wala, nakalib ako.
Bakit wala kang pasok?
Ka-upset ako. Ito, may tanim ako ditong ano, eh, okra. Bak
Mahihingi ako pag ano na.
Oo.
I-ano ko doon sa taas.
May, uh, may tinanim ako yung okra eh. Ito daw ng sili to eh.
Diyan.
Andyan. Andyan, sige na to. Ah.
Oh, halika.
Kunin mo at buhatin, buhatin natin. Halika na, kunin mo. Inaano ko lang tong ano. Buti kunti, kunti basura. Ah, ma- harvestin ko tong dalawang talong dito. Deden. Harvestin ko tong dalawang talong. Itorta, oh. Nag-ano na yung okra eh. Tumutubo na yung okra.